Ay, ate. Alam niyo po ba kung saan ko pwede mahanap si Doctor Guevara? Kakausapin ko lang po siya tungkol dun sa resulta ng x-ray ni Aldrin Barredo, yung bagong dating na nabugbog.
Um, sige po ma'am, ipipage ko na lang po si Doc.
Sige, salamat.
Karen! I told you to stay away from my son, pero hindi ka nakinig!
Sorry po.
Sorry? Your sorry is worthless, you little bitch! Hoy! Huwag mo sinasaktan ang anak ko, ha?
Hindi mo dapat ginawa yun.
Bakit, Uncle? Kakampihan niyo na naman yung peke ninyong apo?
Ruth, you stop that!
Totoo naman eh. Kaya namimihasa yung mga yan dahil kahit mali sila, kinakampihan niyo sila. Tama ba na dalhin niya si Aldrin sa nakakadiring peryahan?
Ma'am Ruth, sorry po talaga. Hindi ko naman po talaga ginusto yung nangyari kay Aldrin eh. Gusto ko lang po siya maging masaya.
At sumasagot ka pa. Masaya? Gusto mo siya maging masaya? Ano masaya sa nangyari? Di ba nabugbog siya? Eh kung ikaw kaya bugbog na!
Ruth, tama na!